Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ako po pala si Teddy Forlanda. At ang topic natin sa ngayon ay tungkol sa mga mana ng ari-arian. Kung bakit hindi ka dapat mag-iwan ng sobra-sobra sa iyong mga anak. Wala pong masama na magsikap at magkaroon ng maraming mga ari-arian, lalo na kung ito ay nakamit mo sa mabuting mga kaparaanan at sa mga pagsusumikap mo. Pero meron din itong hindi magandang epekto sa mga, lalo na sa mga anak. Ano po? Meron po na mga anak na hindi natuturuan ng magulang na kung papaano sila magsumikap sapagkat nabuhay ng sobrang komportable sa buhay at resulta nito ay nagiging mga tamad at palaasa sa magulang. Meron po mga ganyan na hanggang sa lumaki at nakapag-asawa na ay naandun pa rin sa poder ng kanyang mga magulang, sapagkat ang magulang ang lagi nagpo-provide ng lahat ng kanyang pangangailangan, maging ng anak ng kanyang anak o apo. At minsan yung magulang ay hindi rin ma-enjoy yung kanyang buhay sapagkat meron din naman mga anak na bukod sa nag-asa na sa magulang ay pati yung kanilang mga apo ay sa magulang na rin ipinaalaga at lahat ng mga pangangailangan ay yung magulang na rin nila ang nagbibigay sa halip na yung anak ang mag-provide sa kanyang anak ay yung nanay niya o yung lola ng bata ang nagpo-provide ng lahat. Wala naman din pong masama dyan, pero kung ang kalakaran ay ganyan na lahat ng mga anak ay yung kanilang mga anak din ay nandun na sa kanilang magulang, lahat sila. So namumuhay sila doon sama-sama sa isang, halimbawa, isang compound. At ayaw na umalis doon yung mga anak. At minsan naman nangyayari rin, buhay pa yung mga magulang, eh secretly yung mga anak ay nag-uusap-usap na patungkol sa kanilang mapaparte doon sa magulang. So yung magulang nagsumikap para sa kanyang mga anak, pero ang nangyari ay ayun, nung tumanda na Ng magulang at maraming naipundar na mga ari-arian. Ito naman mga anak na ayaw gumawa para sa kanilang sarili, kung hindi inaasa lang ang lahat ng mga bagay sa kanilang magulang na nagkamal ng maraming ari-arian. At ngayon nga, ang masaklap nito, pagkapatay na yung magulang, ay nag-aaway-away naman itong mga anak. Sapagkat yung isa ay gusto, mas malaki ang kanyang mga parte dun sa mamanahin. Tapos ang isa naman pakiramdam niya, nalalamangan naman siya. O imbis na magkalapit-lapit ang magkakapatid ay ito pa ang pinagmulan ng kanilang pag-aaway-away at pagkakagalit-galit. At maikwento ko na lang din po sa inyo, ano po, ako'y isang real estate broker at meron akong mga karanasan na mga ganyan na nagpipirmahan ng dokumento o ng deed sa harapan ng isang attorney ay yung magkakapatid talaga naman nagmumurahan, magkakapatid po yan, nag-aaway-away. At meron pang isang pangyayari na sinabi ng isang kapatid na kapag ka natapos itong transaksyon na ito ay magkalimutan na tayo. O hindi po ba napakagandang sitwasyon yung ganon? Na sa halip ang iyong mga anak ay magmahalan, magkasundo. Ang nangyari, iniwan mo ng napakadami mga kayamanan, mga real estate properties. Ayun, nagkagulo at nag-away-away. Ngayon, wala pong masama kung marami kang kayamanan, basta nai-enjoy mo ito. At hindi yung mga, alam mo yun, yung halos kandakuba ka para makaipon, makabili ng mga property, mapalago ito. Hindi mo na nai-enjoy yung buhay mo dahil tinitiis mo na lahat. Dahil para sa mga anak mo, hanggang sa tumanda ka, gusto mo mag-enjoy, hindi mo na kaya dahil mahina ka na at may sakit ka. So, ang conclusion siguro dapat habang bata ka pa din, ang pinakamagandang gawin ay turuan yung mga anak na kahit bata pa, na huwag umasa sa kung anong mga naipundar mo ng mga kayamanan, kundi magsumikap sila para sa kanilang mga sarili, para nang sa gayon, yung mga nakamit mo, nagkamit ka ng maraming kayamanan, ay mangyari rin sa kanila na sila man ay magkamit sa sarili nila at hindi yung galing sa iyo na kanila lamang inaasahan. Hindi po ba? At siguro maglaan ka man para sa kanila, bago ka mamatay, magawa ka na rin ng will.
At nang upang sa gayon ay alam nila kung kanino mapupunta ang ganito at ang ganyan. Pero ang iba nga ay gusto eh wala talagang iniiwan sa kanilang mga anak. Dahil siyempre nga naman ang iba eh alam din naman ng mga anak yun na walang maiiwan sa kanila dahil i-donate ng kanilang magulang o mag-iiwan man sa kanila ay kakaunti lamang at and the rest ay ibibigay sa mga kanilang itutulong sa ibang mga tao na nangangailangan din o higit na nangangailangan kaysa sa kanila. So ayan mga kaibigan, ano po sa palagay ninyo? Maganda po ba magkamal ng sobra-sobrang mga ari-arian dito sa mundo? O maganda eh die broke na lang, na enjoy mo yung buhay mo at yung mga kayamanan mo at pag mamamatay ka na ay ubusin mo na yung mga pera na ipundar mo at mga ari-arian at mag-iwan ka lang ng kakaunti para sa iyong mga anak. Ano po sa palagay nyo? Comment below. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa muli.